Okay, punta tayo sa Ayala Triangle. Tignan natin yung mga ano ron, Christmas lights. Kung ano-ano pa. Oops. May daanan ba? Meron. Okay, let's go, let's go. Parang ngayon na tayo nagbiyahe ng gabi. Pero magandang lugar naman yung pupuntahan natin eh. Mukhang hindi naman yan uulan. Meron. Nangyari, traffic. Hmm, traffic din dito. Hindi, sinusundan ko to, be. <laughs> Sorry, sorry. Oh. Saan to papunta? Papalit. Teka lang.
Ayan, parkingan pala. Ayun. Buti sinenyasan tayo. Kala ko ano. Oo, saan yung motor? Ayun dito. Salamat kuya. <laughs> Kala ko kasi iba yung ano eh. Dito tayo sa gitna.
I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk? Are you wasting time declining all your FaceTime calls? Cause you're not my vibe, oh God, just let me go to sleep. Someone get high with me. Yeah, cause I'm running, I'm running, I'm running away. I'm running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking for space. Looking for space, looking for space. I'm healing, I'm healing from all of the pain. All of the pain, all of the I'm running, I'm running, I'm running away. 'Cause I feel lost right now, and it's hard to breathe. And I've lost myself. What happened to me?
Yun, oh. Food choice. Mahaba. Hmm.
Wala lang. Ah, fifty lang ba? <laughs>
Sabi, sabi mo. Waiting kami sa parang calamares. Niluto pa eh. Daming tao. Yan. Tapos dito sa kabila.
Parang wala na yung sound. Or
Ah, parang ano eh, thirty minutes ulit, gano'n. Ayan, lakad-lakad kami doon. Tapos na kumain, tapos na kami kumain ng ano eh. Ano ba tawag doon?
Barfly.
Barfly squid.
Barfly.
Hindi ko na na-video kaya dito na lang. Yan. Lakad-lakad muna bago umuwi.
Start na ulit.
Dito. Ayun oh. Diyan yung may ilaw-ilaw. Mamaya.
Lighting tower.
Yun oh. Ganito ang sitwasyon dito sa Ayala Triangle.
Ah, may mga store din pala dyan, G.
Mamaya punta natin.
Akala ko wala.
Yan, ganyan.
Now don't be shy. We can be a summer story where dreams and reality collide. Are we back to the start? I can play the game, but I'm falling again.
Ayun, oh. Oh, dito tayo. Pasok tayo dyan sa ano, mga may ilaw-ilaw.
Yung Chow, maalam na Greyhound.
Promise you the same, let the pleasure
Oh, dito tayo.
Greyhound yung sa M O A, di ba?
Oh, yung kinainan natin.
Ayun o, magkakaroon sila ng Greyhound.
Ano masasabi nyo sa ating motovlog na gabi natin na set? Ha? May masasabi ba kayo?
<laughs> Hi po ako, kuya. Huwag kuya.
<laughs> Lakad-lakad lang sa gabi. Ngayon ay December nine, twenty twenty-three.
Twenty-three.
At dito kami sa Ayala Triangle. Lalakad-lakad. Ayun, oh, may mga ano dun, oh. Punta natin.
Pwede dito si Kati.
Punta natin yan.
You are, you are,
Ayun, oh. Ayan, oh. Tingnan natin to kung ano meron dito. Ginawa na talagang pasyalan to. Sarado na siya ng Sabado at Linggo. Ah, ano siya, oh. Water bottle na ano, container. Yun, oh.
Recycle.
Oh. Ang mga bata, oh.
Dami.
Oh. Okay. Oh. Yan. Ito pa, oh. Oh, ganda rin dito. Oh. Oh, building ng Makati, oh. Angas. Parang sa ibang bansa.
Sabi ko lang sila.
Ano to, daanan? Oh. Hmm? Daanan nga. Ito. Starbucks. Daanan. Yeah. Di Starbucks tayo. Ha?
Hmm.
No? No.
Yun o, Starbucks daw kami. Oh. Bago umuwi, Starbucks. Ulitin natin.
Muna tayo sa store.
Ah, mamaya na kami mag-Starbucks. Pero, tingnan muna natin yung eh,
Starbucks late yung
pagbagsak ng tubig. Alam mo pa rin ba to?
Hmm.
Yun o. Oh, ha? Ganito. Oh. Ganda. Yun o, Starbucks oh, bago mo eh. Tapang coffee jelly lang. Sa kanya,
Hot chocolate.
hot choco with cinnamon. Ay, cinnamon.
Ito?
Ensaymada na palumana.
Ito oh.
Kagat.
Ah, ano nga?
Hindi, joke lang. <laughs> No, tamang Starbucks lang dito sa may ano, mall na ngayon lang namin napasok.
Napapalitan ko.
Okay naman, no? Daming tao. So, sige. Starbucks muna bago umuwi.
Dati pa nagagaganyan, nakakahiya. Ngayon, ikaw nakakahiya, di ka marunong mag-TikTok.
Hindi, okay lang yan. Yun o, TikTokers, oh. TikTokers. Yeah. Shoutout sa kanya kung sino man siya. <laughs> TikTokers, my man. Pauwi na. Pauwi na kami, man. Dahil pa rin tao. Mga family.
Sinara na yung lights dito.
Hmm.
Hanggang twelve na dito.
Okay. <laughs> Aba, may kumakanta na. Kumakanta na dun, oh. Ah, yung stereo pa rin pala yun. Yun, oh. Okay mga idol, tapos na ang aming paglalakbay. At ito'y pauwi na. Pauwi na sa aming lugar. Oops, traffic. <laughs> Dami pa nga rin tao eh. Oops, dito na tayo.
Okay mga idol, sa susunod na video naman ulit. Dahil tapos na ang aming Saturday night. Tamang kain lang tsaka explore ng lugar sa Ayala. Ayala Triangle. Pwede nyo rin namang ano, i-try. Kung mapadpad kayo dito sa Makati, try nyo na rin. Sama nyo pamilya nyo o partner nyo sa buhay. Tulad ng ginawa namin. Dali lang puntahan. Gamitan nyo ng Waze. Lalo na pag naghahanap kayo ng parkingan. Kung saan kami nagparking, pwede rin kayo doon. Open area. So kung umabot ka sa video na to, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe para sa mga videos na paparating. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. Paalam.